So hello mga amigo, magandang umaga sa inyo. So ito yung ginagawa namin pag morning. Ayan. Aakyat sa rooftop, maglilinis kami ngayon ng aming kennel. Dito sa rooftop nakalagay. Ganito yung ginagawa namin mga amigo kapag wala kaming biyahe o hindi kami nagta-travel. Andito lang sa bahay. Kasama ko ang aking asawa. Ito, yung mga alagang aso namin ang aming kasama. So ito kasi yung nagtatanggal ng aming mga stress, pagod, sila yung mga stress reliever. Talaga namang kaya yung sinasabi ng mga tao na yung aso raw ay man's best friend, totoo po yun. Pag kami ng asawa ko, aakyat kami dito sa umaga, yan, maglilinis kami. Talaga namang bukod sa napapaligaya kami ng mga alaga naming aso, nakakapag-exercise pa kami kasi aakyat kami dito sa rooftop. Talagang iba yung kaligayahang naibibigay sa amin ng mga alaga naming aso. Katulad yan, no? Yung maglinis ka lang ng mga dumi nila, oo, exercise na yan. Talaga namang nakakapag-stretch ka na. Ayan, makikita mo yung mga nagtatakbuhan sa likod mo, yung mga aso na alaga mo. Talaga namang refreshing. Oo. Tapos yung medyo mangungulit pa sa'yo, kukulitin ka pa niyan. Kaya talagang masarap, masarap mag-alaga ng aso. Kaya pala, ang alaga namin dito ay meron kaming dalawang corgi, tatlong French Bulldog, isang Golden Retriever, at tatlong Pomeranian at apat na Chihuahua. Yan po ang mga alaga namin dito sa aming bahay. Then kasabay nito, yung aking asawa naman, sasabayan naman ng paglalaba. Oh. Katulad niyan, no? Yung aming Golden Retriever, kukulitin siya niyan. Talaga naman kukulitin siya niyan, hihilain pa yung kulambo. Kaya, sarap.
So, tapos na tayo maglinis ng ating kennel. So, ano naman natin gagawin? Pakakainin na natin na yung ating mga alaga. Ayan na, magbibigay na tayo ng pagkain. So, unahin ko lang yung tatlong nakakulong. Kasi yung tatlong nakakulong, yun po yung mga male. Hindi sila pwedeng nakakawala. Dahil lalo na kapag may nag-hit. Magbababag yan yung mga lalaki. Talagang baka mag-away o mag-aaway talaga. Kaya nakakulong ang mga lalaki. Tsaka para hindi rin magkaroon ng accidental breeding. Oo. Kasi baka mamaya hindi ko namalayan, may nagsa-silent hit pala, magugulat na lang ako dyan. Nakapatong na, magko-crossbreed. To. Kaya kinukulong namin yung mga male para maiwasan yung crossbreeding. Mag-crossbreeding yung mga aso. Kaya, pakain lang muna ako mga amigo. Enjoy muna kayo sa music. So, napansin niyo amigo yung kung paano ko sila pinapakain. Di ba nakakita niyo, hinihiwalay ko sila. Kasi para maiwasan yung magbabag sila o mag-away dahil sa pagkain. Kasi ang dish bowl ng isang aso, yung pinakakainan nila, territorial yan. Teritoryo nila yan. Nagiging teritoryo nila yung dish bowl nila. Kaya kapag may lumapit, oh, mag-aaway yan. Kaya para maiwasan natin na mag-away sila, magkagatan, it's better na paglayo-layuin. Then discipline din niya, mapapansin nyo, talagang hindi sila naglilipatan ng dish bowl. So, yun yung isang tip kapag kayo nag-alaga ng aso at more than one ng inyong aso, para maiwasan po yung pagbababag habang sila ay kumakain. Enjoy!
Siya nga pala mga amigo, meron din pala ako dito ng mini garden. No? So may mga gulay ako rito. So meron akong alagang malunggay, puno ng malunggay. Then meron akong mga sili. May mga tanim akong mga gulay dito sa mini garden ko. Then after nyan, after natin na magdilig, then makakain sila, babasain ko naman yung sahig. Kasi sa sobrang init ng panahon, so mahirap din, baka ma-heat stroke naman yung ating mga alaga. Kaya pinalalamig na natin yung flooring. So babasain na namin, babasain ko na yan para hindi maging mainit pagdating ng mga bandang tanghali. So hindi ganun kainit yung pakiramdam nila. Then yung ibang aso naman, katulad ng mga French Bulldog, dahil mahina sila sa init, babasain ko din sila. So para yung init ng katawan nila bago maging mag-cool down na. Para pagdating ng pag-init ng panahon, mga bandang 10, 11, hindi na siya ganun kainit. At then binubuksan ko na rin yung mga ventilador nila. Iwas sa heat stroke. Ito mga amigo, yung aking mga male. Ito yung lalaki kong Chihuahua, si Liit. Ito naman yung male ko na French Bulldog, si Pogi. Ito yung Pomeranian, si Uno. Ayan. So, ito naman yung mga babaeng French Bulldog. Ayan. Talagang mainit yung panahon dito ngayon. So ito naman, ayan, ayan. Pag na umiinit yung nakakaroon ng init, oh, binabasa nila yung paa. Yan naman yung ating mga Pomeranian. Ito naman yung ating mga Corgi. O, yung mga Corgi natin. Ayun naman yung isang female at Chihuahua. Then yung dalawang female pa nandun sa baba. Ito naman si Simba. Ito yung Golden Retriever. Ito yung pinakamakulit ngayon. So anak yan nung isa kong Golden Retriever. Ayun naman si Snow. Yung Pomeranian. Then, Tris, asan ka? Ayan si Tris. Halika dito, Tris. Dali. Lipat dito, Tris. Halika, dali, come. Tris.
Kay Tris! Ayun. So, ito si Tris. Ito ang pinaka-spoiled brat dito. Ito naman yung aso ng aking asawa. So, siya lang talaga nakakapalipat-lipat. Ayan. Ayan. Yan yung lahat ng aking aso dito. Ayan, dalawang corgi. Ito, buntis to ngayon. Si Blue. Ayan. So, salamat mga amigo sa inyong pagsubaybay dito sa video na ito. At abangan nyo yung mga susunod pang video. Magko-content tayo regarding sa mga aso. At talakayin natin yung mga ibang tanong ng mga kapwa natin nag-aaso. Maraming salamat sa inyo. See you on my next video.